Mga kakonek, sinuspinde ang afternoon classes dito sa City of Malabon University matapos itong makatanggap ng bomb threat kaninang tanghali. Alas 12 kanina nang makatanggap ng bomb threat ang CMU. Prioridad ng pamantasan ang kaligtasan at seguridad ng mga estudyante, guro at kawani, kaya agad na pinalabas ang lahat ng nasa loob ng campus bilang pag-iingat. Agad namang rumisponde ang Malabon City Police at Malabon SECU o Station EOD and K9 Unit na siyang nagsagawa ng masusing inspeksyon sa bawat gusali ng unibersidad. Dumating din ang Anti-Cybercrime Group para imbestigahan ang account na ginamit at identity ng taong nagpadala ng bomb threat. Ayon kay Police Colonel Alan Umipig, OIC ng Malabon City Police, pinalabas lahat ng tao bilang parte ng Standard Operating Procedure. Wala umanong nakitang bomba o anumang pampasabog ang Malabon SECU sa kanilang pag-iinspeksyon sa loob ng unibersidad. Kinondena naman ni CMU President Dr. Glenn D.V. De Leon ang ginawang pagbabanta. Ayon pa sa kanya, noong mga nakaraang linggo ay ipinag-utos niya ang pagpapatupad ng mas mahigpit na seguridad sa pamantasan. Narito ang ating panayam kina Dr. De Leon, Police Executive Master Sergeant Edison Beliganio ng Malabon SECU at Police Colonel Umipig.
So mariin namin kinukundina, no, yung ganitong gawain. Hindi kami papayag na may mangyaring hindi maganda sa ating pamantasan. So mas lalo pa namin pag-iigtingin, no, yung security. Ngayon makikipagtulungan tayo sa iba't ibang ahensya. Nag-request na rin kami ng dagdag seguridad, no, sa ating lokal na pamahalaan na maiwasan yung ganitong klase ng mga pagbabanta.
2:15 na declare na namin na safe na yung area, na pwede na pumasok, pwede na ituloy itong ating activities. Kapag may ganitong bomb threat, maging vigilant tayo, lalo na kung may tumawag, huwag natin baliwalain ang bomb threat.
Well, masasabi ko lang po sa lahat ng estudyante, huwag po natin gawing biro-biro yung mga ganon. Hindi ko naman po sinasabi na sila sa kanila nanggaling. Ngunit sa mga ganitong sitwasyon, dapat mapagmatyag din sila at kung may kakilala sila o kung nakikilala nila yung mga gumagawa ng ganyan, ay isumbong lang po sa PNP.
Pasado alas 2 ng hapon noong pinapasok na po yung mga kawani ng CMU, maging yung mga estudyante at magulang na kabilang po dito sa isinasagawang pinning and lighting ceremony ng College of Teacher Education dito po sa CMU grounds. Samantala, hinihikayat naman ng lahat na manatiling kalmado at alerto habang nagpapatuloy po ang investigasyon. At yan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa City of Malabon University. Ako po si Carla Luis Candelaria ng CMU I-Connect, konektado para sa Kabataang Malabueño.